Kamusta na kayo mga kayami? Maganda tong istorya natin ngayon kaya huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Indecent Proposal. Iikot ang ating istorya sa mag-asawa na sina Cherry Puti at John Pacby. Magkasintahan na silang dalawa mula pa noong high school at sa edad na 19 ay nagdesisyon silang magpakasal at manirahan sa California. Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho si Cherry bilang isang real estate agent. Isang baguhan na arkitekto naman si John kaya wala pa itong proyekto sa ngayon. Kahit walang trabaho sa ngayon si John, malaki pa rin ang tiwala ni Cherry sa kakayahan ng kanyang asawa bilang isang arkitekto. Yami, simulan mo nang hanapin yung full movie para makita mo yung gusto mong makita na hindi ko naman pwedeng ipakita. Napakalusog nun. Isang araw, pumunta sila ng Santa Monica upang tingnan ang ibinebentang lupa doon. Nagustuhan ni John ang lupa para sa disenyo ng magiging bahay nila. Kaya ginamit ng mag-asawa ang lahat ng naipon nilang pera upang bayaran ng hulugan ng lupa. Maayos na sana ang takbo ng kanilang pamumuhay nang biglang magkaroon ng problema si Cherry sa kanyang trabaho. Matagal na siyang hindi nakakakuha ng bagong kliyente kaya halos wala na siyang sinasahod. Makalipas nga ang ilang buwan ay tuluyan na nilang hindi nahulugan ng lupa sa Santa Monica. Kinausap sila ng abogado ni John tungkol sa nasabing lupa. Ibebenta na daw ito ng bangko kung hindi pa sila makakapagbayad ng $50,000. Nahihiya man ay napilitang lumapit si John sa kanyang mga magulang. Pinahiram naman siya ng $5,000 ng kanyang ama. Subalit hindi pa rin sapat ang pera na iyon para sa kanilang mga bayarin. Wala na silang ibang malalapitan kaya naisipang sumugal ni John sa Las Vegas. Sumang-ayon naman si Cherry sa plano dahil napakalaki at buong buo talaga ang tiwala niya kay John. Sa unang gabi nga nila sa kasino ay naging maganda ang kanilang kapalaran. Swerte kumbaga. Sinamantala naman ni John ang pagkakataon na tumaya ng tumaya hanggat pinapaboran pa sila ng swerte. Habang abala si John sa pagsusugal ay namasyal muna si Cherry sa paligid ng kasino. Nang madaanan niya ang mga libreng tsokolate ay pasimple niyang ipinasok ang mga ito sa loob ng kanyang bag. Lingid sa kanyang kaalaman na pinapanood pala siya ng isang bilyonaryo na nagngangalang Ronnie Tapang. Napangiti na lang tuloy si Cherry nang makita niyang pinagmamasdan pala siya ni Ronnie. Matapos nito ay pumasok si Cherry sa bentahan ng mamahaling damit dahil nagustuhan niya ang isang disenyo doon. Habang sinusukat niya ang damit ay bigla na lang nagsalita si Ronnie na bagay daw sa kanya ang damit na iyon. Kung gusto daw ni Cherry ang damit ay babayaran daw ito ni Ronnie para sa kanya. Sinabi naman ni Cherry na hindi niya kailangan ng mamahaling damit at hindi din niya ibinebenta ang kanyang sarili. Nang makabalik si Cherry sa kinaroroonan ni John, maswerte silang tumama ng malaking halaga kaya masaya nilang niyakap at hinalikan ang isa't isa. Nung mga oras na iyon ay pinagmamasdan sila ni Ronnie mula sa kabilang lamesa. Hindi maitatago sa mukha ng bilyonaryo na labis itong humahanga sa taglay na kagandahan ni Cherry. Kasi nga naman, Malusog yon. Sa unang araw nga nilang mag-asawa sa kasino ay maswerte silang nanalo ng $25,000. Siyempre, kailangan nilang i-celebrate yan ng isang napakalinamnam na pukpukan na talaga namang hindi ko pwedeng ipakita. Ipagpaumanhin nyo sana pero napakayami nun. Buong akala ng mag-asawa ay magiging maayos na ang kanilang problema. Subalit kinabukasan ay nagtuloy-tuloy ang kanilang pagkatalo hanggang sa maubos na nga ang lahat ng dala nilang pera. Iyan na nga ba sinasabi ko sa sugal? Kaya yung mga nagpapapromote sa akin ng larong sugal dyan, sa inyo na mga pera nyong mga hinayupak kayo at kayo na lang ang magsugal. Napaluha na lang si Cherry dahil wala na silang ibang paraan upang maisalba ang kanilang bahay. Paalis na sana ng kasino ang mag-asawa nang madaanan nila ang isang lamesa na pinagkakaguluhan. Malaki ang pustahan dahil mga bilyonaryo pala ang naglalaro at isa na nga rito si Ronnie. Nang mapansin ni Ronnie ang mag-asawa, nilapitan niya ang mga ito at saka niya tinanong si John kung pwede ba niyang hiramin sandali si Cherry bilang pampaswerte. Nung una ay tumatanggi ang mag-asawa, subalit pumayag na rin sila para sa katuwaan at kakaibang karanasan. Dito nga ay naglabas ng $1 milyong si Ronnie upang ipalaro kay Cherry sa larong dice. Ang laki nun. Isang beses lang nilang itinaya ang 1 milyon at maswerte namang tumama ang numero na tinayaan ni Cherry. Bilang pasasalamat sa mag-asawa, nagbayad si Ronnie sa mamahaling hotel ng isang araw na upa para sa dalawa. Nung gabi din na iyon ay nakatanggap pa sila ng regalo mula kay Ronnie at ito nga yung mamahaling damit na nagustuhan ni Cherry. Nagulat tuloy si Cherry nang makita niya ang damit. Sinabi niya kay John na nagkakahalaga daw iyon ng $5,000. Laki nun. Inimbitahan ni Ronnie ang dalawa sa kasiyahan at matapos nilang kumain ay naglaro sila ng bilyar. Habang naglalaro sila ay bigla na lang inalok ni Ronnie ang mag-asawa ng kakaibang kasunduan. Tinanong niya kung papayag ba ang mga ito na uupahan niya ng isang gabi ang sapin-sapin ni Cherry kapalit ng $1 milyong. Boy, tapang talaga si Ronnie. Galit na tinanggihan ng mag-asawa ang inaalok na kabalastugan ni Ronnie. Sa kabila ng pagtanggi ng dalawa, alam ni Ronnie na magbabago din ang isip ng mga ito dahil nangangailangan sila ngayon ng malaking halaga ng pera. Nung gabi na iyon habang nakahiga ang mag-asawa, tumatakbo pa rin sa kanilang isipan ang inaalok ni Ronnie. Alam nila na napakalaking halaga ng pera ang $1 milyong. Subalit katawan ni Cherry ang magiging kapalit kaya hindi nila malaman ang gagawin. Ilang oras din nilang pinag-isipan ang tungkol sa inaalok ni Ronnie at sa bandang huli ay nagkasundo rin sila na tanggapin ang offer. Patay tayo dyan. Nangako naman si Cherry na katawan lamang niya ang makukuha ni Ronnie pero hindi ang kanyang puso at isipan. Talaga ba? Tinawagan ni John ang kaibigan niyang abogado upang ipaalam ang tungkol dito. Gumawa naman ng kasulatan ng kanyang kaibigan para papirmahin si Ronnie sa kanilang kasunduan.
Bago umalis si Cherry papunta sa kwarto ni Ronnie, nangako sila sa isa't isa na pagkatapos ng gabing iyon, kakalimutan na nila ang lahat ng nangyari at hindi na rin nila pag-uusapan pa kahit kailan ang tungkol dito. Mahirap ata yon. Habang nakatambay si John sa kasino, bigla niyang napagtanto na hindi niya kayang ipagpalit sa anumang halaga ng pera ang kanilang pagmamahalan. Nagmamadaling tumakbo si John papunta sa kanyang asawa upang pigilan ito. Subalit hindi na niya inabutan doon ang dalawa dahil nakasakay na ang mga ito sa helicopter papunta sa pribadong yate ni Ronnie. Big time talaga. Nang makarating ang dalawa sa yate, sinabi ni Cherry na pinagsisisihan niya ang kanyang desisyon na sumama kay Ronnie. Hindi na niya alam kung dapat pa ba niya itong ipagpatuloy. Naglabas ng barya si Ronnie at sinabi niya na ihahagis daw niya ito. Kapag lumabas ang ibon ay pauuwiin na niya si Cherry kasama ng 1 milyong dolyar. Subalit sa oras na lumabas ang tao ay kailangan nilang ituloy ang serbisyong totoo na kanilang napagkasunduan. Siyempre, lumabas ang tao kaya alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Alam na rin natin na napakalusog nun kahit hindi na natin makita. Kain yon. Nang makabalik si Cherry kinabukasan, madamdamin na niyakap ng mag-asawa ang isa't isa habang kapwa may nanggigilid na luha sa kanilang mga mata. Nang makabalik sila sa kanilang tinutuluyan, agad nilang pinuntahan ang opisina ng bangko upang bayaran ang kanilang bahay. Subalit naibenta na daw ito ng bangko sa ibang kliyente. Sinubukan nilang alamin kung sino ang nakabili ng kanilang lupa, pero hindi talaga ito pwedeng ipaalam sa kanila ng bangko. Galit na lumabas ng opisina ang mag-asawa, lalong-lalo na si John dahil ang lupa na iyon ang dahilan kung bakit nangailangan sila ng pera. Nadali tuloy ng illegal logging ang malusog na kabundukan ng kanyang asawa. Mahapdi yon. Makalipas nga ang ilang araw ay minumulto na sila ng nagawa nilang kamalian. Madalas nang banggitin ni John ang tungkol sa nangyari sa Las Vegas. Umabot pa sa punto na pinagbibintangan niya si Cherry na palihim pa rin itong nakikipagkita kay Ronnie. Sa kabila nito ay wala namang pwedeng sisihin sa kanilang dalawa dahil pareho silang sumang-ayon sa plano. Talagang sinamantala lamang sila ng isang makapangyarihang bilyonaryo sa panahon na pinakakailangan nila. Isang araw, pinuntahan ni Cherry ang kanyang kaibigan sa bangko upang alamin kung sino ang bumili ng kanilang bahay. Laking gulat tuloy niya nang makita niyang si Ronnie pala ang bumili nito. Yari na. Nalaman niya kung saan matatagpuan si Ronnie kaya kaagad niya itong pinuntahan upang komprontahin. Sa harap nga ng mga kamiting ni Ronnie ay nagwala si Cherry na parang isang lasinggera sa kanto. Sinigawan niya si Ronnie na itigil na nito ang panggugulo sa kanilang mag-asawa. Nang makabalik si Cherry sa kanilang bahay, binanggit niya kay John na nakipagkita siya kay Ronnie. Hindi pa man niya naipapaliwanag ang dahilan ay bigla na lang inihagis ni John ang hawak nitong bote ng lambanog. Sinubukan magpaliwanag ni Cherry, subalit hindi na siya pinapakinggan ng kanyang asawa. Tinanong pa ni John kung nasarapan daw ba si Cherry sa magulang at mamahaling talong ni Ronnie. Lalong lumala ang kanilang pagtatalo hanggang sa tuluyan ng lisanin ni John ang kanilang bahay.
Kahit ayaw nang makipag-usap ni John ay patuloy pa rin gumagawa ng paraan si Cherry upang magkaayos sila. Subalit hindi talaga makalimutan ni John ang imahe ni Cherry habang inaararo ito ni Ronnie. Dahil dito ay tuluyan nang nasira ang matagal na pagsasama ng mag-asawa. Labis naman ang pagsisising nararamdaman ni Cherry habang inaalala niya ang masasayang araw na pinagsaluhan nilang mag-asawa. Sa paglipas nga ng mga araw ay lalo pa nilang naramdaman ang matinding pangungulila sa isa't isa. Pero hindi pa rin sapat ang pangungulila na iyon upang makalimutan nila ang nangyari sa Las Vegas. Isang araw, masayang ibinalita ng boss ni Cherry na hindi na muling malulugi ang kanilang kumpanya. May isang bilyonaryo daw na nagpaplanong bumili ng property sa kanila at saka nito itinuro ang isang lalaki na naghihintay sa opisina. Nairita tuloy si Cherry nang makita niyang si Ronnie pala ang tinutukoy ng kanyang boss. Tumanggi si Cherry na asikasuhin si Ronnie, subalit pinagbantaan siya ng boss nila na tatanggalin siya sa trabaho kapag hindi niya inasikaso ang kliyente. Napilitan tuloy siyang samahan si Ronnie sa kanilang mga property kahit alam niya na siya talaga ang totoong pakay nito. Dinala niya si Ronnie sa pinakamalaki at pinakamahal na property ng kanilang kumpanya. Subalit nang makarating sila sa lugar, ipinagtapat ni Ronnie na nabayaran na niya ang property na iyon. Sa bawat araw nga na magkasama sila ay paulit-ulit na nagpapahayag ng nararamdaman si Ronnie, pero palagi rin siyang iniiwasan at tinatanggihan ni Cherry. Sa kabila nito ay hindi pa rin sumuko ang bilyonaryo dahil naniniwala siya na kayang bilhin ng pera ang pagmamahal. Dahil nga sa ginawang pagbili ni Ronnie ng maraming lupa ay nabawasan ang trabaho ni Cherry sa kanilang kumpanya. Nagkaroon siya ng maraming oras kaya naisipan niyang kumuha ng part-time job bilang tagapagturo sa mga tao na nagnanais maging citizen sa kanilang bansa. Isang hapon habang nagtuturo si Cherry, bigla na lang pumasok at umupo sa loob ng classroom si Ronnie. Sa harap nga ng mga estudyante ay paulit-ulit itong nagtapat ng kanyang pagmamahal para kay Cherry. Pinagsabihan naman siya ni Cherry na hindi iyon ang tamang oras at lugar para sa ganoong usapan. Nang matapos ang klase ay muling isinama ni Ronnie si Cherry sa mansyon nito. Pagdating nila doon ay nagtanong si Cherry kung bakit ayaw siyang tigilan ni Ronnie. Tinatanong pa ba yan? Yummy. Ikinwento naman ni Ronnie ang kanyang nakaraan tungkol sa isang magandang babae na natipuhan niya noon. Labis ang naramdaman niyang paghanga sa babae. Subalit hindi daw siya nagkaroon ng lakas ng loob na lumapit sa babae at magpakilala. Simula noon ay ipinangako niya sa kanyang sarili na kapag may nagustuhan siyang babae ay hinding-hindi na niya ito pakakawalan. Dahil sa husay ng pananalita ni Ronnie ay tuluyan nang nahulog si Cherry sa magulang at mamahaling talong. Nagtagumpay din si Ronnie sa kanyang panliligaw dahil sinamantala nito ang mga panahon na kailangan ni Cherry ng masasandalan. Bantay sa lakay, kumbaga. Sa paglipas naman ng panahon ay lalong nakaramdam ng matinding pangungulila si John sa kanyang asawa. Habang inaalala niya ang kanilang pinagsamahan ay nakapagdesisyon siya na makipagbalikan kay Cherry. Isang gabi ay sinundan niya sina Cherry at Ronnie na patungo sa isang hotel.
Bago makapasok sa loob ng hotel ang dalawa ay sinubukan niyang kausapin si Cherry. Pinigilan siya ni Ronnie kaya pinagtangkaan niya itong sapukin sa muka. Subalit nang dahil sa kalasingan ay natumba lamang siya at nawalan ng malay. Sa sumunod na mga araw, pinilit ni John na makawala sa masasayang alaala nilang mag-asawa. Move on, kumbaga. Naghanap siya ng trabaho at muling nagsimula ng kanyang buhay. Isang araw pagkatapos ng kanyang trabaho, binisita siya ng kaibigan niyang abogado dahil gusto na daw makipagdiborsyo ni Cherry sa kanya. Sa sumunod na eksena, isang subastahan ng mga painting ang kasalukuyang ginaganap sa mansyon ni Ronnie. Isang hippopotamus na painting ang umabot ng $60,000 ang bidding. Masyado nang mataas ang presyo kaya inakala ng lahat na wala nang mas malaking offer. Subalit bigla na lang nagsalita si John at pinresyohan nito ng $1 milyong ang nasabing painting. Parang ibinalik lang ni John ang pera ni Ronnie na ibinayad nito sa kanila noon. Matapos nito ay nilapitan ni John si Cherry para kausapin. Hinayaan naman sila ni Ronnie na makapag-usap ng maayos. Humingi ng kapatawaran si John sa mga pagkakamaling nagawa niya. Sinabi din niya ang natutunan niya sa buhay na tumatagal daw ang pagsasama ng mag-asawa hindi dahil kinakalimutan nila ang masasamang karanasan. Tumatagal daw ang pagsasama dahil sa pagtanggap ng kamalian at pagpapatawad sa isa't isa. Nga naman, nung una ay natatakot daw si John na makipagkumpetensya kay Ronnie. Subalit napatunayan daw niya sa kanyang sarili na mas marami lang pera si Ronnie pero hindi ito nakakahigit sa kanya bilang isang lalaki. Matapos sabihin ng kanyang mga saloobin, pinirmahan na ni John ang divorce paper at tuluyan na niyang pinalaya si Cherry. Nung mga oras na iyon ay nasaksihan ni Ronnie ang labis na pagmamahal at ang kalungkutan na bumabalot sa mag-asawa. Napagtanto niya na kahit ibigay niya ang buong mundo kay Cherry, hindi pa rin ito magagawang tumbasan ng pagmamahalan at ang pinagsamahan ng mag-asawa. Habang papauwi silang tatlo, napansin ni Ronnie ang labis na kalungkutan ni Cherry. Kinausap ni Ronnie ang kanyang alalay na si Makagago tungkol sa isang club na milyon ang halaga ng mga babae. Naguguluhan man si Makagago ay sinakyan na lamang nito ang sinasabi ng kanyang amo. Sumagot si Makagago na natatandaan niya ang Pegasus Club na iyon. Madami daw mga babae doon na mukhang pera katulad ni Cherry. Dito nga ay nagtapat si Ronnie na ginamit lang daw niya at pinaglaruan si Cherry upang patunayan na ang lahat ng bagay ay kayang bilhin ng pera. Napagtanto naman ni Cherry na ginagawa lamang ito ni Ronnie upang palayain siya. Dahil dito ay hinalikan niya si Ronnie sa huling pagkakataon at saka niya ito pinasalamatan. Bago bumaba ng kotse si Cherry, ibinigay sa kanya ni Ronnie ang barya na itinuring niyang pangpaswerte noong nagsugal sila sa yate. Habang nasa biyahe, tiningnan ni Cherry ang barya na ibinigay sa kanya ni Ronnie at nakita niyang parehas palang tao ang magkabilang bahagi nito. Nabudol pala siya ni Ronnie nung gabing hinalukay nito ang kanyang sapin-sapin.
Sa huling bahagi ng kwento, pinuntahan ni Cherry ang lugar kung saan siya inayang magpakasal ni John. Pagdating niya doon ay nakita niyang nakaupo si John na tila ba wala sa sarili. Hinawakan ni Cherry ang kamay ni John at dito nga ay makikita ang labis na kaligayahan sa kanilang mga mata. Happy ending daw to, sabi ng direktor. Laging tatandaan na walang maidudulot na maganda ang pagsusugal, lalo na kung may pinagdadaanan kayong problema sa pinansyal. Daanin mo na lang sa patas na trabaho kahit mabagal ang proseso. Sinisiguro ko naman sa'yo na hinding-hindi ka matatalo. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.